Siguro lagi lang masaya. Always put God in your mind, in your life. Positive lang parati.
Unang-una kasi dapat free ka sa stress, free ka sa problema, at wala kang iniisip, kundi ang kalusugan mo na yung dapat intindi mo, proper diet, huwag masyado nga magpakaabuso sa pagkain. Yan marahil siguro ang nakapagbibigay sa akin na i-maintain ko ang aking kalusugan. Malaking bagay din ang pagsusumba mo twice a week. Kasi nare-relieve yung mga ano mo, suliranin mo, anong pa mang mga iniisip sa buhay.
Ang payo ko lang sa mga bata ngayon, panatilihin ang kanilang pag-iisip ay magdasal, matulog ng <laughs> maaga. Yun ang pinaka-importante at kumain na maayos. Huwag nilang anuhin yung mga tulad ng mga paninigarilyo, pag-inom ng alak, matulog ng madaling araw. Yun ang pinakawag nilang gagawin dahil baka madali ang buhay sa ganun pamamaraan.
Para humaba ang buhay, kumain ng healthy food. Less na yung mga bawal. Pag nag-senior ako, binawasan ko na yung unti-unti. Hanggang sa nasanay na ako, okay naman, hindi ako diabetic.